Sa yung mga nasa likod ng panawagang Marcos resign, maliit na grupo lang na takot madawit sa flood control scam, ayon yan sa Malacañang. Nagbabalik si Radyoman Chzianelle Salazar. Sean.
RMN Live Report.
Maitim na politika umano ang nakikita ng Malacañang na nasa likod ng nagtutulak ng panawagang Marcos resign laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. lalo na't posibleng madamay umano ang mga ito sa flood control corruption investigation. Ayon kay Presidential Communications Secretary Dave Gomez, normal para sa gobyerno na bantayan ang mga nagtatangkang manggulo at magpasabog ng issue. Kasama rito ang serye ng video ni dating Kongresista Zaldy Co na para sa palasyo ay puno ng butas at hindi dapat seryosohin, lalo na ang aligasyong 100 billion pesos na budget insertion sa 2025 national budget. Hinamon din ng Malacañang si Co na umuwi ng bansa at magsalita sa ilalim ng panunumpa kung totoo ang kanyang mga paratang. Ipinaalala rin ni Gomez na si Pangulong Marcos mismo ang unang nagbunyag ng flood control anomaly sa SONA mula sa listahan ng 15 kontraktor na kumamada ng 100 billion pesos hanggang sa paglulunsad ng sumbong sa Pangulo website, reshuffle sa Contractors Board, suspensyon ng lisensya, pagpapalit ng DPWH Secretary, pagsamsam ng luxury cars ng Discaya couple at pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.